Namatay ang apat na magkakaanak sa Bani, Pangasinan matapos tumaob sa baha ang sinasakyan nilang bangka. Nagbangka raw mga ito para makaligtas sa papataas na baha nang manalasa ang bagyong Lando. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy ng G M A Dagupan.
Sa isang kapilya sa Barangay Garita, Bani, Pangasinan, pinaglalamayan ang mag-asawang Sixto at Cristina Veloria at mga apong sina Tricia, tatlong taong gulang, at Susan Cabana, isang taong gulang. Nasawi ang magkakaanak ng tumaob sa ilog noong Lunes ng umaga ang sinakyan nilang bangka sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Lando. Nagbangka raw mga biktima noon para makaligtas sa papataas na baha.
Malapit sila sa river. At saka yung area na yun, palaisdaan. Tsaka yung palaisdaan na yun, meron din yung mga area na mababa talaga. Pero nung araw po na yun, halos tumaas yung water level.
Martes ng hapon lang na natagpuan ang mga bangkay ng mga biktima kasabay ng paghupa ng baha sa lugar.
Uh, natagpuan namin yung mga bangkay ng mga ano, ng mga biktima. Nasa nakasabit sila sa puno, nakahang sila sa puno.
Bago tumaob ang bangka, naitawid pa sa ilog ang iba pang kaanak ng mga biktima.
Nung tumatawid kami, ma'am, nung paglampas lang namin doon sa isang bahay, ganyan lang siguro ang kalayo nang sumalpak sa amin ang malaking alon. Yun po, lumubog po. Ta tumagilid, lumubog.
Sasagutin ng lokal na pamahalaan ang libing at ang pagpapagawa sa nasirang bahay ng pamilya ng mga biktima. John Ponsoy nagbabalita, Pilipinas.